Isang magandang umaga po sa inyo mga nanay. Makulimlim konti yung mga nanay ko. Sabi ka. Ito po kami, naghatid po ng aming kuya sa school. Kasama yung maliit na naman.
At yung papa.
Pre, sama papa niya. Papa niya nagbubuhat. <clears throat> Eh gusto daw sumama eh, kaya pinasama ko na lang. Tapos papa niya, oh, ang papa niya nagabuhat. Ayun, ang aming maliit na bata. At ayan si kuya, papasok na ng school. Malapit naman po ng school nila. Malapit lang po yung school nila. Diyan lang po nakikita na po namin. O, babay na Songsong. Babay na. Babay na kay kuya. Na po yung kuya namin sa school. Ayun na po. Yun na po yung kuya namin sa loob. Pumasok na po. Kami po pauwi na po. Kasi pinaano pa namin sa school. Kami po pauwi na po. Naglalakad lang po kami pauwi. Ayun po ang batang maliit. Sama-sama pa. Bye-bye. Hi. Hi, hi. Hello. Musta na ikaw? Okay. <laughs> Ah, bambam. Ang dami pong sasakyan na dadaan. One way lang po ito. Kasi ang dami lang po nakaparada. Ingat-ingat ka lang po kung maglakad. Tabi-tabi na lang po. Mahirap na po, baka masagasaan ka pa. Kaya dandahan na lang kami maglalakad sa tabi. Ganon. Dami pong sasakyan na dumadaan. Tatawid po kami, kaso lang balik. Tingin-tingin ka lang po kung tatawid. Kami po'y pauwi na dito sa shortcut namin. Okay, bye-bye na, Song Song. Song, Song, bye-bye. Bye-bye po. Sana mag-like kayo at mag-subscribe. Maraming sa pa, maraming salamat po sa panonood sa pagbablog. Sa video ko po, sana suportahan niyo po kami. Bye-bye. Bye-bye.